Miss Zsa Zsa, inilabas ang mga ilang ayuda kaganapan sa shooting nila sa Cebu. Damang-dama ng lahat, very supportive. Sign na rin iyon para patuloy na umamin ang KimPau. Ang ganda ng mga nangyayari, umaayon sa kanila ang lahat. Lalo na ang paglabas ng The Alibi. Maraming nasiyahan, sure na sure bagong award ito, Best Actor and Actress. Ang gagaling nila, hindi tinipid sa production, ang linaw-linaw ng mga bawat eksena. Lahat ng mga cast, mahuhusay, walang tapon. Lahat bigay todo. Ayon nga sa mga komento, napanood ko ang trailer. Parang international yung bawat eksena. Ang ganda, hindi mo akalain na Pinas ang gumawa. Pansin ko, lahat ng mga projects nila ngayon, sobrang matagumpay at pinagkagastusan. Sabi-sabi din na isa si Paulo sa production, kaya quality ang mapapanood natin this year. Thanks sa bumubuo ng The Alibi team, pinilit talaga na maging matagumpay ito kahit nagkaroon ng maraming aberya o problema. First taping nila sa Cebu, sandamakmak kasi ang panay kuha ng mga litrato at video sa mismong shoot. Nawala ng disiplina ang ilang Cebuano. Pero thank God, napakiusapan na sila na huwag ilalabas ang mga kaganapan sa shooting para hindi mailabas agad ang mga pinaghirapan nila. Ngayon ay nakinig naman, kaya laking gulat sa paglabas ng trailer. Napakaganda. Top one trending ngayon, pinag-uusapan.